Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Ngayon mga buddy ay mag-spray kami ng pandamo
Kailangan na kasing ispiran dahil malago na yung damo para pagdating ng patak ng ulan, malinis na siya, maluwa ng araruhin. Gagawin kasi namin dito mga buddy, payukin lang namin ni buddy ng araro ng simento.
para po medyo matipid tayo sa gastos sa pagsasaka.
Oh, nasagad po kasi sa yung panggastos sa <laughs> tanim ng halaman, hindi umani na maganda.
Yun. At ang mga kasama po namin ngayon, ito si Brother Junel Pastor.
<laughs>
At yun, punta na tayo doon at magtimpla tayo ng lason.
Oh, tara mga buddy. Yun nga pala mga buddy. Bago tayo magkarga ng lason, lagyan muna natin ito ng tubig. Ito nga pala gagamitin namin na lason. Itong tira sa pakwan, itong gas burn. Saka haluan natin ng ng isang latang krudo. Tapos kalating hakata ng ng bote. Tapos dito natin nilagay buddy pala sa sa lagyan natin hanggang dito ng tubig kalate. I-mix natin ito, haluin natin. Kasi yung iba ginagawa, nirikta na dito, ay mas maganda naka ano siya dito, nakahalo siya dito para parehas talaga ang ano. Ang gagawin nga pala natin takal dito, bali isang hakata at kulang kalati siguro ganon. Kasi isubok naman natin tong lason na ginagamit natin ito eh. Lagyan natin muna ng tubig. Ito muna mga buddy, unahin namin natira sa pakwan. Meron doon yung bago. Pagka naubos na siguro ito. Sayang din kasi ito pagka hindi nagamit yung natira sa pakwan. Kailangan na talagang isprayan doon kasi buddy yung ano, yung damo doon. Mahaba na yung gapang ng ano, parang ampalaya na yan. Tapos ito gagawin natin isang takal din dito. Yun. Haluan natin ito 4D para yung hindi kaya patayin ng ano, ng grass burn, yung matulad ng mga damo na kangkong, kayang patayin nito.
Yan, tapos haluin natin. Maganda kasing ganito eh. Pagka nirekta kasi dyan, antimano, ano na siya, lulutang yung ano, yung maghihiwalay yung krudo. Hindi katulad ng ganito, parang magmi-mix siya dito. Yung iba naman, inuuna yung lason, ay kaya lang pumapasok siya doon sa ano, sa tangke ng sprayer. Kaya kailangan talaga unahin muna yung tubig para sa ibabaw lang itong lason. Ito nga pala ang gamitin namin sprayer kasi yung discharge dumidikit kasi sa pinakatangke niya yung ano, yung lason na 2,4-D. Kaya pagka ginamit sa halaman, eh mahirap nang linisin. Eh total meron na rin kaming ganitong sprayer, kaya ito nang gamitin namin para yung discharge namin na binili namin na 2,4, yun ang panghalaman na talaga yan. Yun, bago tayo mag-spray para buddy, lagay tayo ng takip sa ating ilong, mukha.